<laughs> Ito na. Naoperahan na.
Yan o, may, saan may opera yung likod na pupitan niya, mayroon na opera.
<laughs> Naoperahan.
Ito, may opera yan, oh.
Kinakagat ng aso.
Yan, oh,
Sama-sama pagdaan dito
Ah.
napakan.
nilan.
Tapos ito kinagat.
Igo pa ka umaga, yan na. Eh, gapasok ko doon sa kabila ng mga bahay, yo. Eh, doon mas kabila, eh, natali ng nanay.
Ah, pinuputol po pala yung buntot niyan.
Putol, pinutol nila yan, tapos yung ngipin. Saan putol agad, oh.
Yung lipin.
Yung kapatid niya yung taltiray.
Nakain naman.
Si Carding. Si Carding patay na sa pelikula. Dito na siya lalabas ng bitsin. Ay, grabe ka astig. Oh. Ay, ito po. Naghanap kasi kami ng signal, guys. Sama may signal. Ate, may signal dito. Pwede magtanong? Pwede magtanong? Saan yung may signal? Ah, doon? Sige, salamat. Galing magsagot to.
Ha?
Pwede magtanong? May signal dito? Ha? Ay, oo. Salamat ha. Ito yung inahin ng mga biik na nakita nyo kanina, guys. Uy, basa. Uy. Ayun oh. Durok ito kaya matibay ito sa sakit. Oh, diba? Baboy ba ito o kalabaw?
Yan ang kulay ng baboy.
Alright. Kumusta ka naman? Ah, ganda ng mata mo ah. <laughs> Oh, di ba? Kaso ibibinta na namin ni Lilan. Wala na kaming pampakain. Yun. Oh, di ba? Oh, no. <laughs> Ah, may tubig. Ito na sila na sa tubig, oh. Tapos yung bomba nila. Doon yung diretso. Ah, di ba? Galing. Malaki pala ito. Ilang watts po yan?
Ewan ko. Ano sure yan? 4.
Adi 4. Malaki.
Galing.
Ay kung ano pa.
Pakinggan nyo yung lengguwahe nila guys. Pakinggan nyo.
Tagik.
Oh, dahil bilad na ng ano.
Oh,
Oh, ano anak ka birha?
hagdangan mo lang.
Ate, hindi ka lang, mo tikab lang.
Ha?
Mo tikab. Hindi,
Ikab.
Oh, hindi man na maglumpat, sige sa buli lang ba? Sa duhon.
May ano naman po, may rehas naman yun.
Ameria. Wow.
Ay, pwede na ito iharang natin.
Ora pa.
Ah, ayun.
Kaya di ako kung ora pa magkuha ng bata nga sige pa didi, basta sobra pa kaniwang na.
Sayang, no? Mm.
Pila lakas mana, pila lakas mana ng didi didi ah.
Mga ilang kilo po yan ngayon?
Minsan.
Estimate nyo po.
So, ay baka abutin pa mga 80 siguro.
80 kilos.
Ito. Oh, estimate mo na ba rin diyan estimate? Buta mo gani 80 nang pinakanaba na pag tinimbang na basta abot pa na 80 binta.
Ah.
Pero agawa mo na mga isang buwan. Alagaan mo, pagkainin mo pagtapos mga isang buwan, taba na yan.
Hindi. Eh ano na yun, bayaran naman eh.
Taba na naman yan.
<laughs> Hindi na kailangan.
Ano?
Low season kasi eh.
Ha?
Low season.
Ha? Pabinta niya?